Alright guys, ito naman yung sirang barko dito. Mismo nasa may baybayin na ng karagatan na to. So dito sa gitna, kung makikita niyo, halos sira-sira na talaga. Ito yung hagdan papunta sa taas. Ito naman yung gitna. Wala naman dito ahas. So maikling clip lang, pakita ko lang sa inyo itong barko na dinadaanan ko na halos nabiyak sa dalawa. So ito yung makina. Ayun oh, laki. Grabe, laki ng makina oh. Dito makina rin. Grabe, ang laki. So siguro mga ilang metro kaya to. Haba, mahaba to. So kailangan natin maingat kasi baka may ahas. Tapos kailangan natin maingat sa mga hinahawakan natin kasi unang-una medyo kinakalawang na. So very prone sa tetanus. Grabe oh. Kita nyo, lalaking bakal. Itong mismong halatang halata, itong literal na halatang halatang matagal nang abandonado dito sa dalampasigan ng karagatan na to. Lumang-luma na, na halos napabayaan na rin at hindi na rin napapakinabangan. So ito na kayong panghinayang dito. Ayan, mga makina na talagang napabayaan. Sayang kung nasalba lang yan, gagana pa yan. Pwede pang ibenta. Diba? Grabe oh, makikita nyo oh. First time ko makakita ang ganito, nakaka-amaze lang kasi merong mga ganitong mga barko na naiwan na lang na talagang abandonado at napabayaan na lang na ganito na lang yung sitwasyon. Ba? Ayun, ito yung lawak niya. Napakahaba niya at napakalaki. Alright, so abangan nyo ang full video nito. So itong pinakita ko sa inyo, i-upload ko. Maikling video lamang, pero yung full video ng abandonadong yate, ilalabas ko. Alright, so magandang tanghali sa inyo lahat.